Magpapaalam daw muna si Leyte Representative Martin Romualdez kay House Speaker Bojie Dy bago dumalo sa ICI hearing. Pero para sa ilang kapwa mambabatas, hindi na dapat ito pinagdedebatihan pa.
Pinag-aaralan pa ng kampo ni dating House Speaker Martin Romualdez kung dadalo ito sa imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon sa tanggapan ni Romualdez, posibleng ipaalam muna niya ito kay House Speaker Bojie Dy bilang kortesiya sa liderato ng Kamara. Sa liham ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes, pagpapaliwanagin ng komisyon si Romualdez kaugnay ng kanyang nalalaman sa kontrobersyal na budget insertions at sa umano'y maanumalyang floodcontrol projects. Kailangan daw siya ang magpaliwanag nito bilang dating House Speaker ng 19th Congress kung saan nangyari ang singitan ng pondo sa national budget. Para sa ilang kongresista, hindi pwedeng hindi dumalo si Romualdez. Sabi ni Bacolod Representative Albee Benitez, kung walang tinatago si Romualdez at para malinis ang kanyang pangalan, kailangan niyang sumipot sa ICI. Kung hindi, iisipin lang daw ng tao na guilty ang dating speaker.